Bago ang naging pagtanggal bilang power provider ng Siquijor, unang binawi ng Department of Energy ang endorsement nito sa Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR na pag-aari ng firm ni ultrabilyonaryo Manny Villar. Yan ay matapos ibunyag ni Energy Secretary Sharon Garin ang patong-patong na violation ng SIPCOR sa power supply agreement nito sa Province of Siquijor Electric Cooperative o PROSIELCO. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA na balak niyang tugunan ang krisis sa kuryente sa isla at binigyan niya ng 6-month deadline ang Energy Department para ayusin ang gusot.
Sagana at mas maunlad na Siquijor.
Sa Lasi. At ang kulang na lang po ay ang 120,000 liters na tangke. Bawat planta po ay lalagyan ng 120,000 liters na reserve fuel para po magkaroon ng 5-day utility usage. Medyo malinis na po siya ngayon. Compared po nung unang puro putik pa po sila. At tinulungan po kami ni Gov. Jake Villa sa pag-aayos po ng site there. Ito po ang Candanay plant. It was installed August 4 sa kasagsagan ng brownouts dito. Nauna na po yan. Nung 16-hour brownout nung pagkatapos po ng SONA, yan po ang dinala namin dito galing Siargao. Pinull out po namin sa Siargao yan, inilagay namin dito to augment the situation. Yun ho ang sagot namin para remedial measure dun sa sitwasyon dito sa Siquijor ng mga panahon na yun.
Dito sa ating pagbalik dito sa Siquijor ay magagarantiya na natin na ang kuryente dito sa Siquijor ay sobra-sobra na ang supply. Dahil kung ang demand ng Siquijor is 11 point something.
9 na nga.
9 megawatts, eh, 17 ang supply natin. Yes, I saw the 17 na ang supply natin, kaya hindi masobra, hindi na talaga magkukulang. At nakita na natin yung brownout, eh, malaki nang binawas, kaunti na lang talaga. Siguro sa mga system na problema. Pero sa supply ay maayos na. We had to take over the operations of SIPCOR for the simple reason that wala tayong nakikitang improvement doon sa kanilang pag-provide ng supply ng kuryente. Kaya ganun ang nangyari. So the NEA and the ERC got together, pinagtrabahuhan together, of course, under the Department of Energy, ay trinabaho nila para sila na, ang PROSELCO na magpatakbo. At after that, tutuloy-tuloy na natin and we'll see that magiging mas maganda na ang serbisyo ng pag-provide ng kuryente. Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor.
At tinake over na ng gobyerno at ng Procelco, ng local cooperative, ang operations na ito para matiyak na kung anong pangangailangan pa ay mailalagay natin at mabibigay natin.
So unang-una, pinagpatuloy natin yung ating pagmamonitor, no? Daily ang monitoring natin, hindi lang ng power supply, kung hindi kung ano talaga yung kondisyon na nangyayari dito sa Siquijor. Kung kaya't nakita namin ang mga pagbabago, alam namin base sa mga report na nakukuha namin at pagla-log namin, anong araw or ilang araw at ilang oras nawawala na serbisyo ng kuryente sa isla. At nalalaman na rin namin kung gaano kalaki ang epekto ng pagkawala ng supply ng kuryente. So alam namin na naapektuhan ang negosyo, ang pag-aaral ng mga bata, ang hanapbuhay ng mga taga-Siquijor. So siyempre malaking impact yon. Dahil dito, nakipag-coordinate kami sa National Electrification Administration, ano ang magandang solusyon. Diyan na nagmula yung pagdadagdag natin ng mga capacities o ng mga genset, kung saan unang-una nadagdagan natin ng 2 megawatts dito sa Candanay, dito sa ating Procelco office, no? Sa Larena, and then yung apat na unit na nalagay sa Candanay. At layunin namin na palakihin yung ganitong inisyatiba kung saan nagkakaroon ng kooperasyon ang national government at saka local government unit. Ipagpatuloy natin yung sitwasyon naman ng operation ng Procelco, tinitingnan din namin, meron din ba pagkukulang ang Procelco o wala? So nakita namin ang pangangailangan na dapat iayos ang kanilang mga linya. Kung kaya't inatasan natin ang National Transmission Corporation na pag-aralan sa katulong na rin ng Procelco kung paano ang magandang gawin sa linya ng kuryente sa buong isla, kung saan nakita natin nangangailangan ang Procelco na magkaroon ng looping system, yung umiikot ang kuryente para ang mga planta ay parang nag-uusap. Mawalan man ng serbisyo sa Larena, may serbisyo sa Candanay, pwedeng tumulong sa Larena. So yun yung aming mga proyekto na dapat isagawa dito. Marami pang iba kaming naiisip, pero dinadahan-dahan lang namin. Ang una namin gustong masigurado, maging supisyente, reliable at continuous na ang serbisyo ng kuryente dito sa probinsya ng Siquijor.
After the SONA declaration of the President that hindi niya palalampasin ang mga nangyari at binigyan niya kami ng direktiba that we have to make good to arrive at a permanent solution before the end of the year. NEA commissioned the engineers from the University of the Philippines to do a comprehensive study and analysis, evaluation of the present state of SIPCOR.
And from those investigations, ERC found out that SIPCOR committed several violations. So from that standpoint, I was directed by the Secretary of Energy, Sharon Garin, to assist Prosielco to immediately enter into an emergency power supply agreement, EPSA, of which we considered to commission Total Power to be the one to supply the emergency power supply agreement, considering they have already an installed capacity of 4 megawatts in the island. So from there, we mobilized the additional capacity that are installed right now in Lazi plant and at the plant dito sa Larena, itong umaandar sa likod natin. And we got the signal from the ERC that we have to move in immediately. We did not wait anymore for until the end of the year. So when we were able to mobilize equipments, gensets, we decided to move in before the service of the closure order. Wala nang dapat ikabahala ang ating mga kababayan. We have more than enough power supply and it will just be upon Prosielco to manage their distribution rights at tutulungan naman natin. Tutulungan naman natin.